May pinag-awayan ba kayong dalawa ng partner mo? At hanggang ngayon ba ay hindi pa rin ba kayo okay na dalawa? Hindi pa rin ba kayo nag-uusap kahit sa cellphone man lang? Kaya kung gusto mo na siya ay iiyak bawat minuto sa kakaisip sa'yo, ay gawin itong ritual na ibabahagi ko sa inyo ngayon. At isa itong gabay para magkaayos kayong dalawa ng partner mo. Basta gawin ito na buo ang loob at tiwala mo at gawin sa tama at hilingin ng buong puso. Pwede ito gawin ngayon mismo sa oras na mapanood mo ang video na ito. Ang gagawin mo lamang ay kumuha ka ng maliit na baso o garapon. Babasagin po ang gagamitin natin at clear po ito. At kumuha ka ng papel at panulat, isulat sa papel ang pangalan at apelyido ng target ng tatlong beses. At pagkatapos tupiin kahit ilang tupi at isilid o ilagay ito sa baso o sa garapon na inihanda mo. At pagkatapos kumuha ka lamang ng lemon o kalamansi, patakan mo ito ng katas ng lemon o kalamansi. Kahit anong meron ka ay pwedeng gamitin. Lemon o kalamansi ay pwede po. Basta mapatakan po ito ng katas niya. At pagkatapos mo nang mapatakan ito ng katas ng lemon o kalamansi, ay hawakan ang garapon o ang baso, ilapit sa baba mo, mag-focus at mag-concentrate ka, pakaisipin mo siya at ibulong mo ang mga salitang ito. Pangalan at apelyido, sa tulong nitong ritual, ikaw ay iiyak sa kakaisip sa akin bawat oras. Ibulong mo lamang ito ng paulit-ulit kahit ilang beses. Pwede ka rin magdagdag ng hiling kung gusto mo, wala pong problema. At pagkatapos, itago itong ritual sa safe na walang makakakita at makakaalam. At itago ito hanggang pitong araw. At itapon mo na ito pagkatapos ng pitong araw. At kung sakaling gusto mong gawin ulit ang ritual na ito ay wala pong problema, ulitin mo ang paggawa nito kahit naging okay na kayo ng partner mo. At ito muna sa ngayon, maraming salamat po sa panonood. May God bless us all.